Lahat tayo ay may kani-kaniyang landas na gustong tahakin. Mga pagsubok na nais lampasan. At mga pangarap na bagamat malayo't matarik, ay pilit pa ring aabutin. Samahan niyo ako na muling tuparin ang isang kinalimutan ng pangarap. Ang akyatin ang Mount Apo na siyang pinakamataas na bundok sa bansa at lampasan ang mga pagsubok sa daan upang maging matatag at lubos na makilala ang sarili.
That's Mount Apo, guys. Yung bundok na yun, yun ang aakitin namin today. Hi, Sir Jade! Yun yung guide namin. Siya ang nag-organize din ito. Ganito ang itsura ng daan dito ngayon. Medyo maputik, or hindi lang medyo maputik, maputik talaga siya. Dahil kakatapos lang din ng bagyong Agaton. Kahit hindi naman siya directly tinamaan, hindi naman tinamaan ng Davao, ng signal number one or two, still may effect yung weather na yun kasi may effect yung bagyo na yun kasi yung weather dito makulimlim at maulan din. So that's the reason why maputik pa rin hanggang ngayon yung mga daan. Along the way, dito sa Bansalan Trail, meron ding mga kabahayan, residential area. Yan, simpleng-simple lang yung buhay nila dito. At masarap kasi malamig ang klima. Marami kaming dalang gamit. Ito yung mga porters at yung mga gamit. Yun yung Mount Apo sa background. Oh.
Okay, magandang umaga po sa lahat. Tagalog lahat, di ba?
Ah, may Bisaya, konti lang.
Okay, so
May Bisaya.
sige, bali ako nga pala magiging guide nyo for three days. Careful lang po tayo sa basura. Dapat lagay nyo lang sa bulsa para walang
Yun lang.
Wala na bang naiwan o ano?
Parang
Bago tayo mag-enter ng Muslim Forest, kain muna tayo. Para ah,
Time na ba? Mga three.
siguro mga tatlong oras.
Ang dami namin guys, oh.
Depende lang, depende lang talaga sa busy mo.
Siguro mga twenty na katao to. Seven. Kasama yung mga porter.
Eh, si Kuya Angelo yung may dala ng bag ko. Ayan, si Kuya Angelo. Ayan. Gugulat siya. Um, this is just our time to have some breakfast, uh, maybe have some coffee para may energy. Ang sabi ay six hours daw ang aabutin bago kami makarating sa, sa first campsite namin.
Gaya ng ibang outdoor activities, ang pag-akyat ng bundok ay may kaakibat na panganib. Kaya't anumang oras ay maaaring mangyari ang mga bagay na hindi inaasahan o pinaghandaan.
Ayan. So, natapilok si J R. Kamusta ka naman, friend?
Sakit. Masakit.
Masakit.
First ano pa lang to, ten minutes.
Gusto mo masahin ko?
Ayan. So guys, be careful kapag aakyat kayo kasi medyo mabato tsaka ma, ma- ano yung kalsada. Ayan, like that one.
Na guys, ang sakit nun. Pumutok, narinig ko nagkarak yung buto ko.
Natapilok.
Dahil dyan oh, dyan sa mga bako-bakong daan na yan.
Kaya mag-iingat sila dito.
Mag-ingat kayo. Tapos meron pa akong trekking pole niyan oh.
Natapilok siya. Rest muna.
Lakas ni Kuya oh. Hi Kuya. <laughs>
Kuya, dagdag mo pa to.
Ma, nawawala na siya, nawawala na. Pero masakit.
Sige na kuya, kasi mabigat yan.
At yan yung dala mo ngayon?
Mga thirty plus.
thirty plus kilograms. Wow, samantalang ako, wala pang ten eh, ano na, bibigatan na.
Ang pinakataas ko dito, forty-seven.
forty-seven! Isang kabang bigas!
Oo nga, fifty. Ilang taon ka nang nagpo-porter?
Oh, fifty.
Tagal na, sobrang tagal na.
Ah, so yan, sisiw na yan sa'yo.
Sobrang tagal na. Oh, sisiw na yan sa'yo.
Simula pagkabata.
Mga eleven
Years old?
eleven years.
mga eleven years old pa ako.
eleven years. Oh.
Oh my God!
So nadaanan namin yung mga tubo na yan. Yan ang mga tubig na nagkokonekta ng tubo na nagkokonekta ng tubig papunta sa kabahayan. So, kuya, saan galing yung mga tubig, mga ano yan?
Doon to sa bundok nga may ano, parang bukal.
Oo.
Doon nila kinukuha.
Tapos ano yung ba- barangay na sinusuplayan niya?
Marami. Purok, ah, Barangay Managa.
Oh.
Mga Purok, Pluto.
Oo, hanggang yun. Hanggang dun sa baba.
Tubig.
Ayan. Sinusuplayan niya mga tubo na black na yan.
Sa paanan ng bundok ay matatagpuan ang napakaraming pananim na gulay na siyang pinagkakakitaan ng mga lokal. Nang kami ay mapadaan, nagsisimula pa lamang ang panahon ng pagtatanim, kaya't berde at brown ang kulay na nangingibabaw sa malawak na kapaligiran.
Plantation ng carrots to. Oh, fresh na fresh carrots from the foot of Mount Apo. Ito yung carrots, oh, sa malapitan. Ngayon lang ako nakakita or naka-appreciate talaga ng carrots. Sobrang healthy niya. First camp, Bansalan Trail, Purok Star, Sitio Balutakay, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur.
Ang Purok Star ay isang maliit na komunidad na nadadaanan ng mga umaakyat sa Mount Apo through the Bansalan Trail. Ito rin ang unang pahingahan ng mga hikers bago sila magpatuloy sa kanilang mahabang paglalakbay paakyat ng bundok.
Ito yung itsura ng Purok Star. You know, parang may community dito. Tapos meron pa nga silang basketball court. Yun. Guys, look oh, ang C R nila, disente naman. Pero yung tubig nila overflowing. <laughs> Hindi siya pinapatay, walang gripo. Pwedeng magkape-kape dito. Pwede ka rin makisagap ng wifi, piso wifi. At makicharge. Tapos ilang kilometers hanggang Camp Reyes?
Ten. Mula dito.
ten Mga ilang oras yun?
Depende sa lakad. May six, may seven.
Oh, okay. Masakit pa rin ang aking paa. Medyo pilay. And we're, oh, we're, we're just in our first hour. Ah. Tapos masakit na. Hi, Dogo. Uy! Dogo! Cute guys, oh. Parang nagsisilbing irrigation na din to. Papunta dun sa rice fields. We've been trekking for three hours at masakit pa rin ang aking paa. Yung kanang paa ko na sprain pa din. Dito kami ngayon sa plantation ng cabbage and potatoes. Kanina nandito, nandun kami sa may plantation ng carrots eh. Maganda rin doon. Pero ito naman, magkahalong nakatanim na, magkahalong itatanim pa lang. Ito, kinukultivate pa lang. Pero ito yung view kung pupunta kayo ng Mount Apo via Bansalan Trail. Marami kayong madadaan ng plantation ng mga gulay.
Bagamat nahuhuli na sa grupo, patuloy lamang ako sa paglalakad sa baku-bako at liku-likong daan patungo sa aming unang campsite. Hindi madali ang kumilos ng may bali sa paa, lalo na't sariwa pa ito at unang beses pa lamang nangyari sa akin ang ganitong klase ng aksidente.
Hey guys, I'm feeling tired. Um, not because I'm tired ordinarily, pero dahil sa paa ko na hassle yung pagkakasprain. Kaya parang feeling ko negative yung ano ko, energy right now. But, on the other hand, pag flip ko ng camera, ayun na yung Mount Apo. Look, that's the summit. Mount Apo. Ito kami, sweeper kaming tatlo. Say hi naman. <laughs> After five hours of walking, uh, pero kung continuous siya, mga three and a half hours lang, narating na namin tong, ano ba tawag dito? Um, isa, wala siyang name eh, basta site, campsite lang siya kung saan siya pwedeng, kung saan kami pwedeng mag-lunch. So nagsaset up sila ng tent kasi medyo mainit kahit malamig. And then I think, ang kain namin ay kanya-kanyang packed lunch muna kami. Then after this, um, it will take four more hours papunta dun sa campsite kung saan kami magpipitch ng tent para matulog. Okay, sudden change of plan po tayo mga kapatid. So magna-night trek na lang pala kami. So dito na kami magka-camp. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong campsite na to. Pero malawak siya, maganda. Safe naman. So dito kami magka-camp, magluluto at bukas ay mamayang gabi kami ay magte-trek, night trek papunta na ng summit hanggang bukas ng morning. Ah! Masakit siya guys. Guys, tinan nyo ang paa ko. Pagang, pagang, paga. So yan yung nagkakos ng sakit. Ay, ah, aray. Nakatulog ako guys. Nagpahinga lang. Medyo nawala na yung pamamaga ng aking paa. Pero masakit pa rin pag nilalakad. So right now, it's almost five thirty p m Naghihintay lang kami ng um, food kasi i-ration yun sa amin. Malamig yung temperature dito now guys. So talagang dapat magsuot ng pandoble na mga pang-protection sa katawan. Nag-refill din kami ng tubig. Merong water source doon sa bandang taas. Kaya hindi na problema. Puno na yung aking container, both ito at ito.
Hello sir.
Mm.
Um, prepare na po tayo for dinner.
Ah, sige. Saan?
Akyat na lang kayo doon.
Saan tayo?
Doon tayo sa taas. Akyat na lang kayo doon.
Oh, sige.
Thank you.
Okay, susunod na. Thank you. You guys, we're having our dinner na. Oh, di ba? Saya. Kamote for dinner. Mm, okay. Sarap naman ang pin-prepare nila for us. Oh. Pwede pasig pasalukan mo ko ng pansit ng totanghon. Thank you. Just one more. Okay, thank you.
Asan na yan?
Salamat.
May rice ka na?
Guys, super sarap ng food nila. Parang nagpa-cater. Oh, di ba, Gino? Hmm, kahit malamig, mainit yung sotanghon. Di ba, friend? Oo. <laughs> May kasama pa kaming mingming. Hugas-hugas ng plates.
Ilang kalamig.
Yung mga karne-karne.
Oo, dito oh.
Nakabalik na kami sa aming tent. Um, at ito yung fairy lights na binili ko. O, di ba ang ganda? Tapos right now pala guys, it's, it's the day before the full moon. So medyo maliwanag yung buwan ngayon. Ayun siya. And then after namin ng masarap na dinner, uh, we were advised to sleep na dahil by eleven p m we will break camp. Kailangan by twelve ready na kaming mag-proceed sa Camp Reyes. So that's the new plan. And then from there we will try to attempt, we will attempt to, um, to summit. Um, so kailangan ng marami-raming energy and right now masakit pa rin yung paa ko. So let's see! Sana matapos ko tong climb na to. So it's only eleven p m eleven p m, eleven at night of the same day that we hiked, that we started to hike Apo. And we're already being asked to wake up and break camp para mapunta sa next camp, which is supposedly Camp Reyes. Na originally, pagkakampan dapat namin as our first camp. Pero dahil ang daming tao doon, hindi kami doon nakapag-camp at nandito kami ngayon sa isang emergency camping area. Um, kulang na kulang sa tulog ang lahat. I only had maybe three or four hours of sleep. At kailangan na naming iligpit lahat itong tent. Uh, i-ready ulit yung mga gamit namin and head to the originally, the original first camp, which is Camp Reyes. So eleven p m ngayon, and then I think the plan is mag-summit din kami today. So um, it will take us four hours to get to Camp Reyes and then another two hours to get to the summit. Pero sa case ko na Pilay, I don't know how many hours it will take. Pero bahala na. So ayun lang, sacrifices of climbing a mountain. Um, so nagre-repack ni pinapack ulit lahat ng in-unpack basically kahapon na afternoon. Kasi kailangan dalhin siya. So kumuha na kumuha ako ng porter dahil bukod sa mahirap na yung, bukod sa mabigat yung dala ko, nahihirapan na ako maglakad dahil sa paa ko. At ngayon, siguro I'm almost done with the repacking at uh, nahihirapan ako ipasok itong mga extra kong damit. Naparami pala yung dala kong damit, guys. And uh, sa tingin ko okay lang naman na sumobra minsan kasi napakalamig dito. In fact, nakadalawang jacket at saka isang t-shirt ako. So, mas okay din na maging prepared um, in terms of your clothing. Pero hindi rin advisable na mag-pack ng masyadong mabigat. So ayun lang, kung aakyat kayo dito sa Mount Apo at Bansalan Trail, nagbabago-bago talaga yung itinerary. Hindi siya always fixed kasi depende yan sa dami ng taong maakyat, sa weather, at sa kondisyon na rin ng climber. Tip yan for all of you. Ito ang itsura ng night trek, guys. Madilim, pero thankfully hindi naman umuulan, di rin mahangin, but malamig. Um, kami ay naglalakad for I think two kilometers now. Maybe an hour, no? One hour since we left the camp.
Uh, yun pa rin ang feeling ko, <laughs> masakit sa kanang ankle. Pero kinakaya naman so far. Tsaka nandiyan naman sila to support. Eh, sisingap-singap na yung battery ng ilaw ko. So, manghihiram ako ng battery sa iba.
Okay lang yun, sir.
Thank you. Dati ko na kasi itong, ano, tingnan natin kung malakas. Yan, better na. That's the moon. Uh, tomorrow is full moon. Ngayon is it's almost full moon. Kung titingnan mo, may konting tapyas lang siya. And right now, we are just having some uh, break. Pagod na pagod na kami, guys. Pero meron pa kami one and a half hours. So, konting trail food lang, Snickers. Thank you, Gino, again. Um, Tony, the guys are eating whatever, kung ano man. Um, we're about to exit the Mossy Forest. Um, we've been hiking, I think, for seven kilometers now, um, for three and a half hours or almost four hours. At papunta na kami dun sa part na may bangin. Malapit na yun sa Camp two ng na Camp Reyes. Nakalabas na kami ng Mossy Forest and now kita na yung Mount Apo. Paglabas na paglabas ng rainforest, ng Mossy Forest, kita mo agad yung Apo. Pero guys, it's super early. Silhouette lang niya yung kita. So I'll try to take a long exposure shot ha, para ma-appreciate nyo din kung ano yung nakikita namin kahit silhouette lang siya. Ayan, nagliwanag na. Nakikita na natin kung ano itsura ng Camp Reyes. Totoo nga, ang chismis, maraming campers this Holy Week. So, heto yung team ko. Ito yung mga gamit namin. Hindi pa kami nakakapag-set ng camp, nakapag-pitch dahil hintay pa naming <laughs> fully booked eh. Walang early check-in. So, hintay namin maka-check out sila bago kami maka-check-in. Pero in the meantime, kakape-kape muna siguro or diskarte. Pero napakalamig. Sobrang lamig po. Sobrang lamig, guys. Ayun, that's the top of Mount Apo. Two hours from here. Grabe, para kami nasa loob ng freezer. Sobrang lamig nung hangin.
Kung gagana.
Napakalamig, sobrang lamig. Hintay kami ng hot water para sa breakfast, makapagkape or noodles. Ganto kalamig, guys. Naninigas na yung kamay nang walang gloves.
Gawas ni may mong baglagyan.
Okay, start na to ng trek assault papunta ng summit ng Mount Apo. Pakita ko sa inyo kung anong view around. Yan na. Guys, that's Mount Apo. Look! Welcome to Mount Apo! Wow! Mount Apo on daylight. The summit. Amazing, right?
Mount Apo.
Mount Apo. Hello guys.
Pupunta kami doon. It will take us maybe two to three hours daw. Pero ang kinagkaiba, this time ay umaga, syempre may araw. At uh, karamihan sa amin ay wala nang masyadong dalang mabigat. So hopefully quicker. At saka ako hindi na ganun kasakit yung paa ko. So hopefully nga quick.
Hello guys, good morning. So nandito na kami sa middle ng papunta sa peak ng Mount Apo. Ayan. So we're taking a rest for five minutes para tuloy-tuloy na. <laughs> Pero in between marami pa rin rest.
Yeah. To the summit.
Yeah, I think we're almost halfway through the summit. It's hard, it's difficult, I felt tired, but I think it's okay, it's worth it. We are doing this for the view, and it, as in life, it's always like that. It's always difficult climbing a mountain, but once you're there, everything's going to be worth it because all the things that you've worked hard for, um, you'll be rewarded with an amazing view and amazing experience.
So yung <laughs> kanina guys, actually pagdating namin sa sa camp, uh, sobrang lamig, tapos nakakapagod, ganyan.
Yun yung kan.
So sabi ko, magre-rest muna, kailangan ng rest or hindi na ako magsusummit or magsusummit ako kasi sayang din naman yung opportunity.
Mm-mm.
Once you set your goal na for example, you want to to reach the summit, so dapat go pa rin kahit anong hirap, anong pagod yung pagdaanan.
Tama.
Sa ilang piling bahagi ng Mount Apo ay may isang espesyal na halaman na tanyag sa mga hikers. Ang Vaccinium myrtoides, na kilala rin sa tawag na wild blueberries, ay nagbibigay ng maasim-asim na bunga at nagsisilbing trail food sa gitna ng mahabang lakaran.
Siyan mo. Siyan.
Sarap.
Picking.
Ang sarap nga niya. Wala na nakalimutan.
Maasim.
Sarap nga eh. Kaya ba masarap talaga yung asin?
Hmm.
Hey guys, reporting from the almost summit of Mount Apo. Um, nawala yung clearing and uh, right now, kita nyo naman very cloudy. But I think we're almost, siguro one hour na lang or an hour and a half papunta ng summit. Pagod na pagod na kami kasi patas pa-steep ng pa-steep yung trail. And uh, hindi naman visible dito yung summit, so we don't know talaga kung exactly gaano katagal. Hopefully mabigyan kami ng clearing sa pagdating doon. Uh, but we're trying our best to uh, make it as early as possible. And hindi pa kami nagla-lunch. We've been climbing since twelve midnight from the last update that I gave you earlier. Gumising kami ng eleven, we packed by twelve, we left twelve thirty. Um, nagpahinga ng konti dun sa Camp Reyes, and then now we're still we're still walking, we're still hiking for ten hours now, and we're very tired.
Sa taas nitong two thousand nine hundred fifty-four meters above sea level, hindi nakapagtatakang maraming bangin ang pumapaligid sa sentro ng Mount Apo. Ang mga lubid na ito ang nagsisilbing alalay ng mga hikers para makakapit ng mahigpit at maiwasan ang aksidenteng pagkahulog sa matarik na bangin.
Face the wall. Been hiking for eleven hours now. Dead tired.
Kayang-kaya yan.
Gusto ko na lang makarating doon sa summit. Tapos matulog.
Then, kumain.
At kumain kasi hindi pa namin nakakain yung lunch.
Yung breakfast and lunch.
Wala naman kaming ibang pamimilian kundi ang ituloy ang paglalakad, kaya't nagpursige pa rin akong itulak ang sarili sa abot ng aking makakaya. Sa puntong ito, umabot na kami sa kalahating araw ng paglalakad. Wala nang gustong magsalita at puro hingal na lamang ang maririnig mula sa isa't isa.
Uh, finally, dito na kaming lahat. I, unfort- well, not unfortunately, apparently, nag-iba-iba pala kami ng trail at dito pa kami nagkita-kita. Tingnan nyo naman ang gutom ng mga tao. So after this, we will peak the Kidapawan Peak, which is only ten minutes from here. It will only take ten minutes pero assault yun. And that's the highest peak. So that's our last uh, part na pupuntahan dito sa Apo. Road to summit! I think we're finally reaching the summit. The Kidapawan, the Kidapawan summit of Mount Apo. Only a few meters left. Ah, we're here. We're here. We're almost here. Tama lang tayo.
Meron siyang one hundred million five hundred thousand subscribers.
Go! Almost here, guys. Malapit na tayo. Congratulations sa success namin.
Go to signage!
Tara, tara guys! Akyat tayo!
Kiss the signage!
Vlogger ka naman. Subscribe kayo guys. J R T V and friends.
Yes! Mount Apo! Kiss the signage!
Yay! Congrats! We made it! We did it!
Ang tunay na tagumpay ay hindi masusukat sa taas ng bundok na ating inakyat. Bagkus ay sa kung papaano tayo nahubog ng mga pagsubok na ating dinaanan. Hindi palaging komportable ang daan papunta rito. At tulad ng anumang pagsubok sa buhay, huwag kang panghinaan at bagkus ay magsumikap dahil makakamit din ang iyong minimithi. Ito po si J R Ibong para sa J R T V. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.
Welcome to Mount Apo!